So, ayan mga kasari, kabubukas lang ng ating tindahan. So, ayan po, 5 o'clock na po yan siya ng hapon. So, naglinis lang muna ako, ref ng grande. So, wala tayong Red Horse, kaya grande yung niref natin. Ayan, nagsindi na din ako ng katol. Kasi nga, ang daming lamok kapag hapon. At saka yung mga mineral, nilagay ko na sa ref para ano. So, ayan. Yan yung mga ginagawa natin kapag nagbubukas tayo ng tindahan. Kasi ilang days din tayo sarado kasi nga walang tao dito sa ating area. So, kapag weekend, ayan, dyan pa tayo nagbubukas ng ating tindahan. Pero kapag weekdays naman mga kasari, kapag may tao, ayan, nagbubukas tayo. Pero, ayan, kahit Setyembre na mga kasari, nafe-feel ko pa rin yung tumal. Pero okay lang, patuloy pa din tayo kapag may tao, magbubukas pa din. Ayan, nagkuha na ako ng yelo kay nanay. Ayan, nilagay ko na sa ref. 20 pieces po yan siya na yelo. Nagtag 5 piso po ang bentahan natin. Tapos yan.
Magandang hapon mga kasari. Welcome po sa ating channel, Chika Mom Vlog. So ngayon mga kasari is 5:42 na ng hapon at kabubukas lang ng ating tindahan. So ngayon ay meron tayong benta na <laughs> sigarilyo. So makikita nyo sa una kong video is yung ako ng ice. So nag-angkat ako dun sa nanay ko ng ice. So siya ang gumagawa ng ice. Tapos ako naman yung disposal sa ice. So 2.50 ang bigay niya sa akin. Then 5 pesos yung binibigay ko sa customer. So meron din akong 2.50 na tubo. So yan po yung ano ko, para hindi na ako mahirapan magawa ng yellow. Yellow na yung ibibigay sa akin. So yan yung mga ano namin ni nanay, para may benta siya, may benta din ako, may kita kami pareho. So mabilis lang po maubos ang yellow, kaya ayan, kailangan talaga madalian yung paggawa ng yellow. So since yung ref natin is hindi talaga ganun siya pang freezer, is pang ano lang talaga siya, matagal siya mag-yellow, pero ano naman siya, kanang maganda siya sa pangbahay lang na ref. Medyo malaki to siya pero hindi siya ganun ka ano sa pag titinda ng yellow. Okay lang siya sa mga soft drinks, mga parang pang chill-chill, and then pang freezer is yung mga karne. So yun mga kasari, ang inano ko, nag-prepare na tayo. Meron na tayong 20 pieces na yellow. And then nag-ano na din tayo ng San Miguel beer. Nag-ref na tayo ng, naglagay na tayo sa ref ng San Miguel beer. So ngayon wala tayong benta na Red Horse kasi hindi pa tayo talaga nakapag repeat order sa ating ano. So hindi ko pa alam kung magkano yung bigayan nila sa Red Horse ngayong month of September. So, dapat naka-repeat order na kami. So, ngayon is hindi pa nagre-reply yung inanuhan namin ng yung magdi-deliver. So, ayan mga kasari ang ano natin. So, baka next week is meron na. So, ngayon mga kasari is ano lang natin ngayon is nagpre-prepare tayo para may customer naman nandyan na sa swimming pool. So, alam ko may mga baon pa yan, mga inumin. So, expected natin na mabibilan tayo ng mga ano is madaling araw na. So, ayan. Pero bukas pa rin tayo kasi hindi natin alam kung sino yung dadating ng mga customer. So, ayun mga kasari, yung dalawa kong anak is nandun sa kapatid ko. So, nauna lang ako dito sa tindahan para magbukas ng tindahan at saka makapag-ready sa ating mga paninda. So, hindi pwede na weekend is hindi tayo magbubukas ng ating tindahan. So, kasi ilang days din mga kasari, weekdays, ilang weekdays din na hindi tayo nagbubukas ng tindahan kasi nga walang tao yung resort. So, dapat pag weekend, pagdating ng weekend, bukas talaga tayo. So, ayan mga kasari, hindi muna ako nag-purchase doon sa kapatid ko, doon sa home store. So, ayan, meron pa tayong mga stock na mga cup noodles, yung mga mabibenta. Cup noodles, okay pa naman yung mga inumin natin, yung sa mga hard, nandyan pa din yung stock at saka yung sigarilyo. So, ayan mga kasari, na ready pa naman yung ano natin. So, alam naman natin yung mga mostly binibili ni customer. So, bibili na lang tayo mga kasari ng ibang items kapag alam natin na hinahanap ng customer. So, ngayon is andyan na yung mga noodles natin kasi yan ang madali ma-dispose. So, ayan yung mga minerals natin, yung mineral water. Ayan, naka-ready na yan siya mga kasari. So, ayan lang muna mga
So, hello mga kachika, cut off na ta. Nag-cut off na ko alas 12 na ng 12:37 na sa kadlaw, madaling araw. So, atong sales, atong bilangon. So, nag-start ta gani nag-open mga 5 o'clock onwards. So, mani atong halin. So, dili kay siya dako, isa lang ka grupo ang naa dinha. So, ayaw pag-expect na dako pud ang imuhang sales. So, ang ato lang at least naa. So, kani 1, 2, 1005, 1006, 1007, 1000, No? 1, 2, 1005, 1006, 1007, 1008, 2009, 3,020. Di na nako bilangan pila ni ka ang coins ug ang ano. Basta natay bills nga 3,020. Mo na ato ang bill karon. So mo na atong sales. So dili pa nato siya kita kay ano man na siya kanang mo na atong siya ni tong halin. So ang atong kuan ana is ang atong nahalin karon is more on hard select. So sa select mga kasari na atay ano ana kay 123 ang ano ana, para na ata sa 50 plus ata. Ay, sa ato sang i-check ha. Atong bentahan is 180 less 123. So natay 57 ang ginansya. So nakahalin yata ta og mga tulo. Oh, mga upat. Upat. So natay kita na 228 plus isa ka case nga grande. So mo na ato ang mga halin karon mga kasari. Pero dili ta mag ano ana no, kay kani siya nahalin ato na po ni siyang ipalit og unsay mga kulang-kulang po diri sa tindahan. So ingon ani lang ang rotation sa tindahan mga kasari. So karon is matulog sa ko para pag naay mo ayo mata lang pud ta. So although nag-cut off ta, pero pag naay mangayo ato lang gyapon i-cater. So bye bye mga kasari and God bless everyone. Happy selling po.